Mga ka-R S P, ang sining ay isang ekspresyon ng ating damdamin at karanasan. Isang uri nito ay ang pagpipinta. Kaya naman panoorin po natin ang isang art exhibit, ang Hinupang.
Hindi madali para sa isang kabataan na tahakin ang landas ng sining, lalo na kung mag-isa. Kaya napakahalaga ng suporta ng pamilya, lalo na ng mga magulang na handang maniwala sa talento ng anak. Kaya, ganoon na lamang ang dedikasyon ni Mommy Salve sa kanyang anak na suportahan ito.
Sobrang happy. Well, it's, it's not the first time that my daughter has this exhibit, no? Parang pang-apat na niya ata. So, sobrang happy. So, bilang mother naman, sobrang nakaka-proud. Hindi lang siya, kumbaga, ano eh, skills. Parang passion kasi ng bata. So, gustong-gusto niya. Wala naman tayong magawang bilang parents. So, di i-support para ma-enhance yung skills ng bata. So, hindi lang naman para sa kanya. Kumbaga, expression din ng kung ano yung nasa saloobin ng bata.
Kabilang ang anak ni Mommy Salve na si Sean Stacey sa labing apat na featured artists na kalahok sa Hinupang. Isang art exhibit ng mga kabataan mula sa Iloilo na binigyang laya ang emosyon, imahinasyon at pananaw nila bilang isang teenager.
Our exhibit is called Hinupang, and it's an Ilonggo term for puberty. So all of our artworks are related to puberty, siguro in our own interpretation.
Ang exhibit na ito ay bahagi ng proyekto ng three oh two Artists Collective na layuning bigyang plataporma at suporta ang mga kabataang pintor na nais iparinig ang kanilang tinig sa pamamagitan ng visual art.
To support a young artist from Iloilo, uh, madala dito sa Manila. And then, ayun, sige, ginaw ko na makapag-show din. Kasi yun din yung gusto namin ipakita at uh, matulungan ng mga young artists.
For me, puberty does not only come with age. It's not good if we bottle up everything kasi nag-explode tayo with our emotions and everything. So I think it's better that we would uh, acknowledge it, we would let it through different outlets. So I think art is one of a great outlet to, to let it out.
Sa panahon kung kailan maraming kabataan ang naghahanap ng validation, ang simpleng "kaya mo yan" mula sa isang magulang o grupo ay pwedeng maging susi sa pag-usbong ng isang obra maestra.